Maginaw. Hindi mo pwedeng pagkatiwalaan ang weather dito sa Taiwan. Iba pa naman ang lamig dito. Ang lamig dito, ano, parang sumusuot siya sa balat. Bibili ako ng kape kasi para akong sinisikmura. Dito kahit umulan umaraw, maglalakad at maglalakad ang matatanda. May sakura guys, oh. Maambon-ambon pa naman. Sa Family Mart ako bibili kasi medyo mura doon eh. forty-nine, may kape at ano ka na, tinapay. Yan, ganito ang Taiwan sa umaga. Yan, pag may ganito, forty-nine yan. May kasama na yung kape. Rice. Iga, hey kape.
热的吗？
R, 中杯啊。
这样四十九。
谢谢。Almusal na. Ayan, nakabalik na ako. Ito yung aking binili, oh. forty-nine. Ano siya, may pork floss.
Tapos, isang kape. Ayan. Sa Family Mart kasi medyo mura. Kasi ito sa seven eleven, mga ano to, fifty-five. Kaya medyo mura sa Family Mart. Kaya doon ako minsan bumibili. Hindi talaga ako nag-aalmusal ng heavy. Eh ngayon, parang ako'y gutom. Kaya tayo mag-aalmusal muna. Tapos wala pa akong carrots. Ayan. <laughs> Walang carrots. Kaya tayo mag-heavy breakfast today. Ayan. Pangalawang araw na ngayon guys ng ano, zero remittance. Kahapon, nagpunta ako doon sa kaibigan kong may may tindahan dito. Yung binilhan namin tuwing Sabado ng ano, ng mga Pinoy na pagkain. Asawa yun ng Taiwanese na may remitat. Nagpaparemit, pwede ka mag-remit. <clears throat> Ay, first time daw kahapon na within sa isang araw, walang nag-remit. So, <laughs> maraming nakiisa. Kasi kahit hindi pa naman mga swelduhan, hindi nawawalan sa maghapon na meron at meron talagang magre-remit. Pero kahapon, first time daw nangyari na wala ni isang nag-remit. Tapos meron pa nga daw na nagpunta na namili lang, hindi pa magre-remit pero dapat magre-remit na kasi sahod na. Ang sabi raw sa isang araw na papahinga muna <laughs> kahit dalawang araw. So ayun guys, so marami ring nakiisa. Kaya sabi ko, kung, kung halimbawa sa maghapon, sa isang lugar lang, ang nagpapadala, eh, merong nagpapadalang sampu, kahit yung lima doon na hindi magpadala, malaki ang impact nun sa ekonomiya. Mm. So, ibig sabihin, may mga nakiisa talaga. Dito kasi sa Taiwan, konti lang mga Pilipino dito ngayon, mga one hundred seventy thousand lang kami dito. Ah, hindi kagaya nung una na Pilipino ang number one dito sa dami. Kasi, ah, uh, marami na lang ngayon mga Pilipino dito sa mga factory, mga electronics. Unlike nung una, mga early two thousand na yan, late nineties, ah, uh, puro, puro mga caretaker ang ano, ang mga Pinoy dito, pinakamalaki ang bilang. Pero nung pumasok na ang Indonesia, unti-unting nag, nag, na bumaba ang bilang ng mga Pilipino kasi ang mga Indonesia kasi fluent silang mag-Mandarin. Unlike sa Pinoy, kahit nga ako dito napakatagal na hindi ako fluent mag-Mandarin. Words lang ang mga alam ko dahil English kami sa bahay. Ang mga Indonesian kasi, hindi sila pwedeng pumunta dito sa Taiwan nang hindi ka fluent magsalita. Talagang inag-aaral sila.
Sponsor yun ng gobyerno. Unlike sa ating mga Pilipino, pakitang, <laughs> pakitang tao lang yung kunyaring may training. Wala, wala yon. Ay sa Indonesia, talagang hindi ka raw pwedeng pumunta dito pag hindi ka fluent magsalita. Kasi talagang nag-aaral sila. So, doon bumaba ang bilang ng mga Pilipino. Mas naging priority ng mga Taiwanese ang mga, lalo na yung mga caretaker. Ah, uh, yun ang mga priority nila. Kasi syempre, ah, uh, sa ano, language barrier, mas madali sila magkakaintindihan nga naman. Lalo na ngayon, sa panahong ito, mostly ang mga Pilipino na lang na ngayon na nasa bahay, yung mga nag-aalaga ng matatanda. Ano, yung mga datihan na lang, napakadalang na nang pumapasok ng mga newcomer. Yun, kasi Indonesian ang prepare nila dahil sa ano, sa pagsalita ng Mandarin, talagang anong Indonesia, fluent talaga sila. So, siguro mga one, less than two hundred thousand na lang kami, mga one sixty-five ganyan. Oh, so kung halimbawa sa isang maghapon doon eh, may nagpapadalang <laughs> thirty thousand na Pinoy, o oh, hindi magpadala yung kalahati, o eh, talagang malaki ang impact. So, ano, ganyan lang dito. Kaya, napapanood ko yung mga kapwa natin Pilipino, mga nakilahok kahapon. Talaga namang kitang-kita mo yung suporta eh. Lalo naman ha, ano, sa Davao, ang ganda-ganda ng video para kay P R R D. Maiiyak ka. Sabi nga, sabi ng mga ante, bakit ka makikiisa? Nakapunta ka ng abroad na hindi mo naman siya kilala. Kundi para sa pamilya. Wala namang pilitan. Hindi naman namimilit eh. Kung sino lang ang may gusto. Yun yun eh. Nasa sa iyo pa rin eh. Magpadala ka at hindi, wala nang problema. Walang pumipigil sa iyo. Naglunsad lang yung isang grupo. So talagang kakalat sa social media. Kasi ngayon wala naman ngayon hindi kumakalat eh. Ultimo utot ngayon, lahat maaamoy. <laughs> Kaya wala namang pumipilit sa'yo hindi ka magpadala. Nasa sa iyo, ikaw pa rin ang ano ng sarili mo. Yan ay para lang do, syempre naglunsad. So nasa sa iyo yan kung magpadala ka at hindi. Kaya nga, pero sabi nga nung iba, sabi ko nga, hindi na ito laban ni P R R D, laban na to ng bawat Pilipino. Kayon, kaya siguro si P R R D lang ang naging instrumento para magising yung iba. Pero wala tayong magagawa. Merong pro at merong, merong anti. Anti-Duterte, pro-Duterte, ganyan. Pro-B B M, anti-B B M, talagang ganyan eh. Balanse. So sa atin na lang, respetuhan na lang sa bawat isa. Ganon.
May karapatan tayong magpahayag kung ano ang nararamdaman natin. Kaya, yun lang. So, at the end of the day, wala naman talo dito kung hindi ang mga maliliit na kagaya natin na kung hindi kakayod ay hindi kakain. Kasi yun ang laging talo. Yun ang laging talo. Magkaroon man ng gulo o hindi, ang laging talo ay yung maliliit. Yun.